Magandang hapon, ako po si Ruth Cabal. Pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Balik operasyon na ang Bacolod Silay Airport sa Negros Oriental matapos pong kanselahin ang mga biyahe kaninang umaga dahil sa pagputok ng Bulkang Kanlaon. Pero ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, dapat makipag-ugnayan muna ang mga biyahero sa kani-kanilang airlines kung tuloy nga ba ang biyahe. Pasado alas 7 kagabi nang pumutok ang Bulkang Kanlaon. At para bigyan po tayo ng update sa sitwasyon live mula sa Canlaon City, nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles. Gio, kamusta ang sitwasyon dyan?
Ruth, alam mo, inabot ng 3 oras ang ating biyahe mula Dumaguete City bago natin marating ang Canlaon City. Alam mo, Ruth, medyo kalmado na ang sitwasyon dito sa Canlaon City. Ito yung isa sa mga bayan na pinakamalapit sa Bulkang Kanlaon at pinangalan pa nga yung lugar na ito sa Kanlaon Volcano. Sa ngayon, sa likuran ko, ito yung City Hall ng Canlaon City. Sa likod naman yan, yung Kanlaon Volcano. Pero hindi natin yan makikita ngayon dahil covered ito ngayon ng mga ulap dahil kani-kanina lamang ay bumuhos yung malakas na ulan. Sa ngayon, Ruth, patuloy yung pagbabantay ng mga otoridad. Hindi sila nagpapakampante matapos nga itaas sa alert level 2 ang status ng bulkan na pinangangambahan na magkaroon pa ng malakas na pagsabog. Pinakaapektado ang Canlaon City na ipinangalan nga sa bulkan gaya ng sinabi ko kanina. Ito yung pinakamalapit na bayan sa Kanlaon Volcano kung saan daan-daang pamilya na ang inilikas simula kagabi. Pinag-aaralan na ng lokal na pamahalaan na isailalim sa state of calamity ang lungsod. Samantala, hindi na mapapakinabangan pa ng mga magsasakang ito ang tanim nilang repolyo ng mabalot ng abo mula sa pag-alboruto ng Bulkang Kanlaon. Kuha naman ang video na yan sa Barangay Upper Mananawin o yung mga larawan na yan sa Upper Mananawin sa Canlaon City kaninang umaga. Bandang alas 8 kagabi nang itaas sa alert level 2 mula level 1 ang status ng Kanlaon dahil sa tumitinding aktibidad o pag-alboroto nito. Umabot na Sa 10 kilometro ang layo ng abo mula sa bulkan. Nabalot ng abo ang ilang lugar sa bayan ng La Castellana sa Negros Occidental. Na itala rin ang ashfall sa La Carlota City, pati sa Barangay Cabagnaan sa La Castellana na isa sa mga bayan na nakapaligid sa bulkan. Ruth, sa kabuuan, may 500 mga pamilya mula sa Negros Occidental at Negros Oriental na inilikas nga ng mag-alboroto ang Kanlaon Volcano. Ruth, balik sa'yo.
Binanggit mo na nga, Gio, ang mga inilikas. Ano pa yung ibang abiso sa sitwasyon nila? May mga government agencies na ba na nakatulong sa kanila or nagbigay ng anumang supplies?
Ruth, kani-kanina lamang naabutan natin si DSWD Secretary Rex Gatchalian. Sumama siya dito sa pulong balitaan ng local LGU ng Canlaon City para siguraduhin nga na may sapat na food packs sa mga bakwit. Hindi lang dito sa Canlaon City kundi sa buong Negros Oriental at Negros Occidental sakaling magpatuloy nga ang pag-alboroto ng Kanlaon Volcano. Anya, meron na silang 10,000 na pre-positioned na food packs at madadagdagan pa yan bukas ng 50,000 food packs na ipapamahagi nga sa dalawang probinsya. Alam mo Ruth, ayon kay Gatchalian, yung mandato ni Pangulong Bongbong Marcos ay siguraduhin na walang pamilyang magugutom sakaling magpatuloy nga itong aktibidad ng Kanlaon Volcano. Ruth.
Gio, kanina binanggit mo na rin sa amin na dyan sa kinatatayuan mo, nasa likuran, no, yung volcano, pero hindi nga siya masilip dahil cloudy, no, yung maulap. Pero pagdating nyo ba dyan, hindi nyo na naranasan yung ashfall or wala nang bumabagsak na ganun or wala na kayong nakita dyan?
Tamang-tama ka nga dyan, Ruth, kasi nung papunta pa lang tayo, nasa biyahe tayo, sa bungad na tayo ng Canlaon City nang biglang bumuhos ang ulan. Pero nga, sa paligid naman nitong lungsod na ito, wala tayong nakikita na yung mga bakas ng asupre o abo. Kahit nga yung amoy ay wala rin tayong naamoy na sulfur, kumbaga. Pero ayon naman kay sa ama ng Canlaon City kanina, sa alkalde nito, may mga ibang lugar daw na medyo malapit sa bulkan ay nakakapagtala pa rin ng ashfall at may pakonting-konting amoy pa nga mula sa asupre. Ruth.
At may abiso naman sila na maghanda pa rin, ano, kasi nga parang pwede pa rin magkaroon ng violent eruption. Ano yung advice dyan ng PHIVOLCS?
Oo, Ruth, sabi nga ng mga lokal na opisyal dito, huwag pa rin magpakampante ang mga residente. Sa ngayon, pinagbabawal na yung mga aktibidad within the 4-kilometer permanent danger zone. Aminado naman ang mga LGU na mahihirapan talaga sila na ilikas yung mga residente, lalo na yung may mga kabuhayan doon within that area kasi ayaw nilang iwanan nga yung mga hayop nila, yung mga bahay nila dahil natatakot din sila na kumbaga mapagnakawan. Pero inabisuhan na sila ng mga lokal na pamahalaan na sakali nga mag-alboroto ay wala na ngang tanong-tanong, kailangan na silang ilikas lahat sa ligtas na lugar. Ruth.
Maraming salamat, Gio Robles. Ingat kayo dyan. Sa ibang balita, inalis sa pwesto ang 49 na pulis ng Bamban Municipal Police Station sa Tarlac. Ayon sa Philippine National Police, ito ay para bigyang daan ang investigasyon sa nadiskubring Pogo Compound sa bayan noong Marso.
To determine the possible liability for neglect of duty. How come for the longest time ay nag-ooperate po itong sinasabing illegal na pogo diyan sa kanilang lugar? How come na hindi po nila na-monitor na may mga ganito na palang illegal activities?
Dagdag ni PNP spokesperson Jean Fajardo, ilalagay muna ang mga pulis sa Regional Personnel Holding and Accounting Unit ng Regional Office 3 para sumailalim sa retraining ng police values. Humahalili sa kanila ang ilang tauhan mula sa mga kalapit na stasyon. Hindi kasama sa mga sinibak ang mismong hepe ng Bamban Police dahil kauupo lang nito sa pwesto. Una na ring isinailalim sa preventive suspension ng Ombudsman si Bamban Mayor Alice Guo at dalawa pang opisyal kaugnay sa POGO operation sa bayan. Nanindigan ang kampo ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na walang katotohanan ng paratang ni Senator Risa Hontiveros na sinubukan ng alkalde na harangin ang investigasyon sa POGO raid. Sa panayam ng News 5 sa legal counsel ni Guo na si Attorney Stephen David, kailangan munang patunayan ang mga paratang laban sa alkalde, lalo pat mabigat ang akusasyon ng senador laban kay Guo.
Alam mo, ang allegations, hindi ebidensya yan, ha? Eh, ilang araw na ba kami naghi-hearing sa Senate? Ilang oras na? Bakit di nila ipresenta yan, di ba? At saka, yung mga allegations, madali namang sabihin yan eh. Pero kailangan i-prove mo. Kasi ang allegation, kahit sino pwedeng gumawa ng allegations.
Nauna nang nagbaba ng preventive suspension si Mayor Guo laban kay Mayor Guo at dalawa pang opisyal ng Bamban Local Government kaugnay ng POGO operations. Pero giit ni Attorney David na walang kinalaman dito si Guo. Kung mayroon ngang dapat tanungin, ito raw ang PAGCOR dahil ito raw ang nagsusupervise sa operasyon ng mga POGO sa bansa. Umaasa naman ang kampo ng alkalde na magiging patas ang ombudsman at didinggin ang kanilang panig.
Ano ba connection niya sa Pogo? Wala nga siya, hindi nga siya nakita doon. Tapos ina-expect siya na ma-curb niya yung mga illegalities doon kung meron man, mga human trafficking, kung ano man yan, assuming meron. Hindi niya authority yun eh, hindi niya jurisdiction yun. PAGCOR ang nandun para mag-supervise niyan.
Iginiit ng ating armed forces na iligal ang pang-aagaw ng China ng relief supplies para sa mga sundalong nasa BRP Sierra Madre. Sa kaparehong insidente rin itong May 19, ayon naman sa China, nanutok ng baril ang mga sundalong Pinoy. Para sa detalye, nasa linya si Brian Castillo. Brian, ano pang sinabi dyan ni General Brawner kanina?
Ruth, itinanggi ng Armed Forces of the Philippines na tinutukan ng baril ang mga tauhan ng China Coast Guard nang pumasok ang mga ito sa Ayungin Shoal nitong May 19. Ayon kay AFP Chief of Staff General Romeo Brawner, binabaligtad ng China ang totoong kwento dahil sa mga pinapakalat itong video na kuha malapit sa BRP Sierra Madre. Totoo naman daw na humawak ng baril ang mga sundalo. Yan ay dahil masyadong dumikit sa BRP Sierra Madre ang mga Chinese sakay ng rigid hull inflatable boats, bagay na nakaalarma sa naging alerto lamang. Nang mga sandaling yun din ay nagsasagawa ng airdrop mission ang AFP kung saan nagbabagsak ng rasyon ng pagkain para sa mga sundalo sa Ayungin. Pilit daw inaagaw ng China Coast Guard ang mga ibinabang supplies dahilan para mas tumindi ang tensyon. Ilang minuto ring hinabol gitgit sa dagat ang mga sundalong Pilipino. Pero sa apat na parajump, tatlo ang matagumpay na nakuha habang ang isa ay naagaw ng China Coast Guard. Binuksan nila ito at nang makitang tanging mga pagkain at gamot lang ang laman ay itinapon din sa dagat. Dahil limitado lang ang supply na pinapadala sa Ayungin, kinuha pa rin ng mga sundalo ang mga ito kahit pa basa na ang karamihan. Giit ni Brawner, hindi katanggap-tanggap ang at isang malinaw na provocation ang ginawang ito ng China. Wala anyang karapatan ng China Coast Guard na pilit kuhanin ang supply na para sa mga Pilipino at nagpapakita lang ng maling inaasa ng China sa karagatan. Ruth, dahil sa nangyari, sabi ni General Brawner, posibleng muling maghain ng diplomatic protest ang Pilipinas laban sa China. Ruth?
Maraming salamat, Brian Castillo. Muling magkakasa ng 3 araw na transport strike ang grupong Manibela bilang protesta pa rin sa Jeepney Modernization Program ng pamahalaan. Ayon kay Manibela Chairman Mar Valbuena, gaganapin ang strike sa June 10 hanggang 12. Ito ay kasabay raw ng pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan. Giit ni Valbuena, nais igiit ng grupo ang kanilang ang mga lumang jeep na hindi consolidate o nakasali sa kooperatiba. Pero ayon sa LTFRB, hindi pa sila huhulihin dahil bibigyan sila ng due process. Marami pang aabangang balita sa pagbabalik ng Frontline Express.
Kaugnay ng binabantayang balita tungkol sa pagsabog ng Bulkang Kanlaon, nagbabala ang Health Department laban sa epekto ng ashfall. At kaugnay niyan, makakausap natin si DOH Assistant Secretary Albert Domingo. Magandang hapon po, Asec Domingo.
Ay, magandang hapon, Ruth. Magandang hapon sa lahat ng ating mga nanonood at nakikinig.
May mga nakaranas na po ng ashfall dyan sa may bahagi ng Negros dahil dito sa Bulkang Kanlaon. Ano po ba ang posibleng epekto niyan sa health po ng tao?
Yes, Ruth, no, ang ating ashfall kasi meron kang mga particulate matter, yung sinasabing abo at alikabok na nakukuha mula sa bulkan. Pag yan po ay pumasok sa ating baga, maaaring mairita ang ating mga respiratory passages.
Ganito po yung nangyari din dati dito sa may Taal, ano po, kasi dati nagkailangan magmask. Ano po yung mga abiso nyo? Sino po ba yung posibleng mas vulnerable dito at ano ang dapat gawin?
Yes, ang pinaka-vulnerable sa lahat ng ating mga pasyente ay yung mga may hika, may mga respiratory illnesses, pero ang advice namin ay para sa lahat. Kung ang eruption ay ongoing o kaya a few minutes or hours later after the eruption, tuloy lang po tayo magsuot ng ating face mask. Maganda ho kung KN95, pero kung hindi kaya ng KN95, kahit yung mga medical mask, pwede po yun, yung mga surgical mask. Kung wala naman po tayong surgical mask, pwede po ang kahit na anong tela na malinis na lagyan natin ng tubig para mamasa-masa siya at pwede niyang i-filter yung alikabok.
And then yung abiso po sakaling up to which point po, halimbawa mahirapan makahinga or atakihin ng asthma, up to which point po na dapat po magpakonsulta or pumunta sa ospital?
Yes, Ruth, yung ating mga pasyente na dati ng asthmatic na alam natin, please make sure na meron po kayong sapat na supply ng ating mga anti-asthma meds para kung kailangan pong gamitin, ay meron ho tayong puff na magagamit. Pero kung kayo nga po ay makaranas ng hirap sa kahirapan sa paghinga, please consult your nearest health center or ang ating doktor na pwede natin tawagan.
Hindi nyo pa naman po inaabiso sa ngayon, halimbawa yung reporter namin sinabi dyan, wala silang nakikita ngayon na ashfall. So hindi naman po aabisuhan na wag pa munang lumabas ng bahay. Pwede pa naman po yan, basta mag-ingat lang po, ASEC.
Yes po, although we have to also be careful kasi minsan kahit hindi apparent yung abo, no, na hindi malakas yung buga, pag sinabi ng ating PHIVOLCS na ongoing yung ating eruption, baka meron kasing particulate matter sa hangin. Wala naman pong mawawala kung tayo po ay magsusuot na ng mask at lalo na yung mga vulnerable natin, manatili muna sa loob ng bahay, isara ang mga bintana at ang pintuan, huwag nating hayaan na makapasok muna yung hangin habang may ongoing eruption or hanggat hindi sinasabi ng PHIVOLCS na safe na.
Yung isa pa po, since kasama na namin kayo, ASEC, may binabantayan din po itong cholera. Pero medyo bumaba naman po ata yung kaso natin kumpara noong nakaraang taon. Ano po ang abiso niyo sa publiko tungkol dito?
Yeah, sa ating cholera kasi, ano yan, connected yan sa tubig, no? And in fact, Ruth, gamitin ko na yung opportunity. Papasok na kasi yung tag-ulan. So yung first sa ating mga binabantayan, yung mga waterborne diseases. Kung tayo po ay hindi sigurado sa tubig na ating iinumin, pakuluan po natin ng 2 minuto. Pag bumubula na yung tubig, orasan natin ng 2 minuto, and then palamigin at saka inumin para safe tayo na walang mikrobyo at di tayo magkaroon ng gastroenteritis.
Anong klase, para lang po sa kaalaman ng publiko, anong klaseng sakit po ba ito at paano po, doon sa binanggit nyo aside from that, paano po yung gamutan nito at mga sintomas?
Ang atin po kasi mga gastroenteritis, which could also include yung cholera infection, no? Yan po ay dahil sa mikrobyo. Pag ang mikrobyo sa tubig ay nakapasok sa ating katawan, nagkakaroon pa tayo ng pagtatae, diarrhea. Ang ating tubig ay linalabas sa ating katawan kaya nadidehydrate tayo. So importante ho na tayo ay magpalit ng tubig na nawawala para tayo hindi matuyuan.
Okay, maraming pong salamat kay DOH Assistant Secretary Albert Domingo. Tuloy-tuloy na nga ang pagsikat ng ating Nation's Girl Group. Umabot na sa 1 million ang followers ng BINI sa Instagram. Sa isang post, pinasalamatan ng grupo ang kanilang followers para sa bagong milestone na ito. Ilang araw lang yan bago ang inaabangang first National Happy BINI Day para ipagdiwang ang third anniversary ng girl group. Gaganapin yan sa One Ayala sa Makati sa June 11. Una na ring inanunsyo ng BINI na maglulunsad sila ng kanilang official website. Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. Babae pinatay sa saksak ng kanyang live-in partner sa Davao City, ang dahilan, hindi pagkakaunawaan. Convoy ng Vice Mayor ng San Miguel, Bulacan, hinagisan ng granada. At sa Frontline News Abroad, aso na trap sa loob ng septic tank sa India. Ang aktwal na pagsakip sa kanya, panoorin mamaya. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.